Subukan mo na agad. Ang bango ng pancakes! Gusto kong subukan ang mga nasa taas na may blueberries. Gustong gusto ko talaga ito. Oh, oo. Gusto mo ng blueberries? Oh, ayan na. Salo mo. Astig. Hindi na salo ni Mari. Pati ako. Oh, ang sarap nito. Gusto ko pa ng isa. Tingnan mo ang kaya kong gawin. Ngumiti ito paikot. Oh, nahuli ko. At huli na ito. Nakuha ko ito.
Alam mo ba ang tinutukoy ko?
Nakakuha ako ng nakakatawa pero galit na mukha. Pasensya na isip. Bakit ka natatawa? Well, pwede ko nang kainin ang itim na noodles ko.
Ano?
Subukan natin ito. Mmm, ang sarap! Pero sobrang gutom ako kaya gusto kong kainin lahat ng sabay-sabay. Mas mabuti na talaga yan. Oo! Ang pinakamagandang noodles sa mundo. Ang bilis. Paano niya nagagawa iyon? Madali lang.